Na makakapagbigay pa rin naman ng opportunity.
Nice. Ah, eto guys, pwede ba tayo mag-interview? Ah, miss, okay lang ba mag-interview ka? <laughs> So, tinatanong dito guys na kamusta daw yung experience ninyo?
Actually, masaya naman. Okay lang siya.
Yeah.
Sundan niyo, dali!
<laughs> Sorry guys. Pero, Trisha, you were saying?
So, ayun, masaya naman yung experience na kahit ganun nga natanggal, okay naman siya.
Miss, saan ka pumunta?
Sino kayo? Ano ba? Bitawan niyo ako!
Teresa! Leaving so early? Hindi pa tapos yung pageant, ah.
Mr. Eliseo, na-eliminate naman na ako eh. Kailangan na po ako ng pamilya ko. Aalis na po ako.
Sayang, kasi tinanggihan mo yung alok ko, eh. But this time, may I take you home?
Hindi po. Hindi po. Bitawan niyo ako.
Teresa, I insist.
Hindi po. Bitawan niyo ako! Mr. Eliseo!
Okay naman. And ayun nga, so far nakakalungkot. But yeah, we're so grateful for the opportunity.
Faye! Faye!
Ate Bobby. Ah, girls, Sandra, Trisha, wait lang ha. Excuse me.
Thank you. Okay, thank you.
Ate.
Faye, nakita mo ba si Teresa?
Ate, yung babaeng na-eliminate?
Oo. Siya nga, kailangan namin siya makausap.
Ate, pumunta siya dun eh. Tapos may mga lalaki ang nakasunod sa kanya. Medyo hindi nga panatag yung loob ko dun sa mga lalaki yun eh. Parang may gagawin silang masama. Bakit ate? Ano nangyayari?
May hinala kami na may nangyayaring prostitution dito sa pageant.
Huh?
Faye, doon ka muna sa kuya mo, ha? Huwag kang hihiwalay sa kanya. Okay? Sige, tara.
Ate, mag-ingat kayo ah!
Bobby, tawagan mo si Tonyo para handa sila kung ano man yung mangyari.
Paano? Wala akong cellphone.
Ate, mga pulis kami. May cellphone ka ba? May kailangan kaming tawagan. Mga pulis po talaga kami. Salamat. Hindi ko kabisado yung number ni Tonyo.
Ano?
Memorize mo talaga yung number niya?
At yung ano kasi, yung...
Sige na, tawagan mo na. Walang naman namin sinasabi. Dali.
Hello, Sir Tonyo. Si Bobby to.
Hello, Enriquez. Anong balita dyan?
Hinahanap pa namin yung isang contestant. Malakas ang kutob ko na target siya ng prostitution.
Teka, nasaan kayo ngayon?
Nandito kami ngayon sa basement parking.
Sige, sige. Pupunta ako dyan.
Sige, sir. Miss, thank you.
Salamat.
Oh. Saan ka pupunta? Sama ko. Huwag na muna, Bok. Kailangan ko kayo dito sa labas. Kung sakaling madehado kami dun sa loob, handa kayong sumalo dito.
Sige, sige. Kami bahala rito. Bahala rito.
Sige.
Oh. Maiwan tayo rito. Maghanda kayo.
Bitawan niyo ako!
Si Teresa!